Yan guys. Palamig muna tayo. Dito kami sa ilog. Yan. Yan dito, may nag-picnic din dito. Oh. Hmm, may alak. Doon, may naliligo doon sa may unahan, oh. Doon sa may unahan, may naliligo. So, masarap maligo, malilim. Hmm, bayog. Yan, yung place. Ayan yung place ng ligo, ano. May nag-picnic din dito. Masarap to sa, ano, init ng panahon, mga ka-farmers. Siyempre, kasama din yung ating aso. Ayan, oh. Naliligo din yan. Cookie! Oh, naliligo din yan. Kaya lang wala kami dalang merienda. Ayun, oh, may pinaglutuan, oh. Ayun. May nagpicnic. Ayun sila, oh, yun. May naliligo dun sa unahan. Noon, sa unahan na yun, may naliligo, mga bata.
Oh, dito atayin na kami ni Butaw. Ay, dito ay. Malabo ka ba? Ano ka naman? Kaya, oh, kaya mo na ako siya. Oh. Sa'yo. Yakisting ko pa lang ngayon. Sa alas tres. Tingnan mo.